Ilang araw mong pagtatrabahuhan yung 3-5, diba? Kaya maawa naman kayo. Tapos kung maka-acting din kayo dyan, ang lilinis niyo lahat. Diba? Tila may banat si Uncabogable Star Vice ganda sa mga pangalan na binagit ng mag-asawang Diskaya sa Senado. Sa latest episode ng It's Showtime, September Sham ay sunod-sunod ang naging pagbanat ni Vice Ganda sa mga sangkot sa flood control issue. Habang ini-interview nga ng komedyante ang kanilang contestant, ay naawa ito dito dahil sa liit ng kita nito sa kanyang pinagtatrabahuhan. Ayon kay Vice Ganda, Maawa naman kayo, Diyos ko, tapos kung maka-acting din kayo dyan, ang lilinis nyo lahat. Ilang araw mong pagtatrabahuhan yung 3 -5? Diba? Opo. Kaya maawa naman kayo. Tapos yeah. kung maka-acting din kayo dyan, ang liliwis niyo lahat. ba Ang sumunod na banat naman ni Viceganda ay tila-rektahan na patungkol sa mga napasama sa listahan ng mga kasabwat ng mag-asawang Diskaya. Ayon kay Viceganda, magbigay ng mga apelyido or surname na kasama sa top 25 na mga congressman at senador. Magbigay ng mga pasok sa bagong listahan apelyido o surname ng mga congressman at senador. Matatandaan na kasama sa listahan ang kapwa famous best actor ni Vice, ganda na si Congressman Arjo Atayde. Kaya naman mabilis na nakonekta ito ng madlang people at sinabing sina Arjo ang tinutukoy ni Vice ganda sa kanyang mga parinig. Lingid sa kaalaman ng lahat na aktibo si Vice ganda sa flood control issue. Kaya naman tuwing may bagong balita ay agad niya itong tinitira sa Showtime. Tila ito na nga lamang ang magagawa ni Vice dahil bilang taxpayer ay gigil din ito sa mga nangurakot sa kaban ng bayan. Magpigay ng mga pasok sa bagong listahan. <cancellation> <emás> OK, okay. okay.